Ayan, bubuksan na natin yung ating in-order na mannequin na gagamitin sa ating business. So, tingnan natin kung maganda nga ba. So, yung in-order namin mannequin ay may stand po. So, in-order namin siya sa Shoppee. O, kita nyo naman ang packaging. Ang ganda, di ba? Kung talagang secured. Naka-tape pa po. All sides. Oh. So, ayan po yung ating gagamitin sa business. So, ito po yung stand. Tapos, yung stair niya ay pa X. Then, yung kanyang ano sa may dibdib, meron din siyang cover. So, talagang secure para iwas ang damage. So, tingnan naman natin ang mannequin. So, yung mannequin niya ang ganda kasi makapal. Ayan. Half body po. So, ang ganda. Ayan.
May adjustan?
Opo. May adjustan po siya. Ito po. Ayan. Ayan. Opo. Susuot lang natin siya dito. Tapos, ayan. Na-adjust po. So, kung matangkad kayo, adjust nyo lang mas mataas. Kung maiksi naman kayo, nakatulad ko, adjust nyo lang ng mababa. Parang taas na. Ayan. And then, yan. So, okay na po. Fit na, hindi na siya magalaw. Ilalagay naman natin itong ating mannequin. So, yung kanyang hole ay nasa right po na leg. Ang bigat. Mabigat yung mannequin kasi ang kapal niya po, ang kapal. So, magandang umorder dito sa shop na to. Ayan. So, ang ganda niya. Ayan, ganito po ang itsura niya. O, diba? Fit.
Lagyan mo ng sample na damit.
Sample po natin ng damit. Dress, de?
Hmm?
Dress?
Mm.
Come, come, come. Go inside the hole. Ate Lau, you show that you are going inside the hole. So, Caleb can, ano, Ate Lau. Ate Lau. You go inside the hole. Here, in the box.
Caleb. Caleb.
Kailangan pantaasan na ng wait lang. Taasan muna natin.
Mommy.
Kulang pa.
Ayan. Uy, si Giovanni nandyan.
Ayan. Tanong mo kung magkano yan.
Oh, i-close muna natin to. Oh, pakita mo. Ayan po, i-adjust natin.
Kuya, magkano po?
Bayad na po, ma'am.
Ah, sige po, dyan na lang. Ah, dyan na lang po. Thank you, kuya.
Ayan, tinaas. Bumagsak, hindi yata nakaipit ng ayos. O, game.
Ano naman? So, ayan po yung fitting niya. So, ayan po guys. So, punta lang po kayo sa shop. I-comment ko po yung link nito sa mga gusto mag-business at naghahanap ng mannequin. Lalagay ko po yung link sa comment section. Thank you po. Bye!
Mommy.